Ang daming bata. Ang daming bata eh. Ang daming bata eh, oh. <laughs> Oh. Wa, <laughs> Jairus.
Akin na! Adam! Adam!
Oh. Oh, yung kamay mo. Subo mo to. Ay, bigay mo kay daddy to. Oh. Sa'yo yan, sa'yo na, oh. Bigay ni Kansyan.
Shanshan? Sino yung si Shanshan?
Ni Kensh.
Si Kensh?
Oo. Kensh Bin. Ito sa'yo, kay, pairami mo muna kay ano, kay Renren. Bom, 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 bom. <laughs> McQueen Jairus, ang laki, no? <laughs>
Kaibigan ko si Remrem.
Ito si Renren, no? Kaibigan mo ba yon? Hop, dahan-dahan. Dahan-dahan lang ba madapa? Op, op, op. Ayun na. Ah, ako na, ako na, ako na hawak. <coughs> Hiramin mo lang yan, Renren, ha? O, kagat na rito, kagat. Kagat. Merienda siya, oh. Tamang merienda lang. <laughs> Oh, wag mo ibababa.
Ano ako, ulit ko? Star Wars? Hello, hello, hello.
<laughs> Bigay ni Kenshan sa'yo, Jairus. Mag-thank you ka kay Kensha. Ayun si Kensho. Hindi yan. Baka matama.
Bangga! Nabangga na si Yumi.
Ano bangga nga? Oh, oh. Oh, kagat, kagat. Oh, merienda. Merienda. Kay J-Lord, hingi ka kay J-Lord. Ito si J-Lord, oh. Op. <laughs> Mga kabataan, ang daming bata. <laughs> Ito si ano, si Faithfully, si Faith, si J Lord, si Ken Ken, si Ren Ren, si RJ, si Adam, si Kensh. Ayun, si ano, si Justin. And si Jairus. <laughs> Oh, may manok. Ah, lagot ka dyan. <laughs> Tawa ka pa. <laughs> Magnatuka ka niyan. Te! Te, pinadala na. Ayun na, ayun na. Halika na. Halika doon. Bawal doon. Bawal doon ha. Bawal doon sa manok ha. Tutok. Ah! Oh! <laughs> Tayo, tayo, tayo. Ah, hindi na tayo. Merienda siya, oh.
Pera mo ko niyan.
Ay, muntik na yung bola. Jairus, gusto mo water? Inom ka water? <laughs> Oh, matumba ka. Huwag ka tatakbo. Op, op. Op.